So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin i-recover yung ating GCash account in case na nawala or accidentally na neglect natin yung number na ginagamit natin dito. Actually, may dalawa tayong option dyan. Yung panguna is pupunta tayo sa telecom office, mapa-smart or mapa-globe man yung ating numero at ipapa-clone natin ito or bubuhayin natin yung number na nawala basta may dala lamang tayo na tinatawag na affidavit of loss. Oo, tama ka sa narinig mo. Kailangan nating magdala ng affidavit of loss na nagpapatunay na nawala nga yung ating SIM card na ginagamit. So, kailangan nating pumunta sa office ng Smart or sa Globe. Ibigay natin yung ating affidavit of loss at gagawa nila yon ng paraan para bubuhayin nila yung nawala natin na SIM card. At dun sa paraan na yon is marirecover natin yung ating GCash account mga tropa. At ito namang pangalawa is ito nga itong ituturo ko sa inyo. But before that, kung bago ka lamang sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon at namroblema ka kung paano mo i-recover yung GCash account mo sa kadahilan ng nawala yung SIM card mo, kung pwede akong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. Kung may time ka pa, palike na rin sa video na to, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. So, paano nga ba natin marirecover yung ating GCash account kahit nawala na yung number na ginagamit natin dito? Unang-unang step, syempre, kailangan natin ng internet and then i-uninstall muna natin. Ito yung unang hakbang, i-uninstall muna natin yung ating GCash application. Bakit nga ba natin i-uninstall? Para ma-clear yung data, mawala lahat ng data na nakasave dito sa ating system ng ating smart or ng ating Android phone mga tropa. After that is ida-download, re-download natin. Yun yung tinatawag na freshly download application sa ating Play Store, yung ating GCash application. Ayan, so kanina bago ko simulan to is in-uninstall ko na yung aking GCash at in-install ko na ulit dito sa ating Play Store. Ayan, kung makikita mo, open na yung nakalagay at kada-download ko lamang mga tropa. Then pupunta na tayo sa ating GCash application. Syempre, itatap natin yan. So nga pala, kailangan pala natin ng SIM card na hindi pa related or hindi pa nakalink sa anumang GCash mga tropa, at ito yung gagamitin natin bilang pang-recover sa ating GCash account. Uulitin ko, take note, kailangan natin ng SIM card na hindi pa nakalink or related sa anumang GCash account. So may spare ako dito na SIM card, yun ang gagamitin ko ngayon sa inyo para pang demo natin dito sa ating tutorial. So pupunta na tayo sa ating GCash, tatap natin yan. Take note mga tropa, isang tap lang ang kailangan natin dyan para hindi magloko yung ating GCash application. So tinap na natin yan. Antayin lang natin na mag-loading sa kanyang interface. So ayan, kung makikita mo, naglo-loading siya. So wait lang natin saglit. Pagdating mo dito tropa is itatap mo lang yung okay dito sa permission. Yan, tatap mo lang yung okay. And then itong mga magpa-pop up na mga message is i-allow lang natin. Yan. I-allow lang natin yan lahat. Yan, i-allow lang natin lahat mga tropa. So after natin mai-allow is magko-continue siya and then mariredirect siya dito sa interface na to. So as I've said earlier, kailangan natin ng SIM card na pang-recover. So dito natin siya ilalagay. So ilalagay ko na yung aking SIM card, 0968 50 48 670. So take note, kailangan tama yung ating mailagay dyan para mas mapadali yung ating pag-recover ng ating GCash account mga tropa. And then ihihit lang natin tong go syempre sa ating keyboard. And then magsesend ngayon si GCash ng OTP sa ating ginamit na numero na pang-recover ngayon sa ating GCash account. Then isa-send code lang natin yan. And then titignan natin sa ating SIM card kung may dumating ng code mga tropa. So nasa isang cellphone ko, titignan ko lang saglit. Ayan. So ayan. Ilalagay ko lang tropa yung OTP na ibinigay nila. So ikakat ko tong video for security purposes. So ayan, as you can see mga tropa, nailagay ko na kanina yung OTP code na sinend nila sa akin. And then mapupunta ka dito. So pag ganito ang lumabas, ibig sabihin is talagang hindi pa na-link or hindi pa nagamit yung SIM card na ating present. So ang itatap natin dito syempre is obviously itong recover account mga tropa. And then itatap mo lang dyan, yan, recover.
Ayan, so babasahin natin dito mga tropa. Kailangan mga tropa is fully verified yung ating GCash na i-recover. So ayan, kung makikita mo, dito sa fully verified, i-nominate ang dati nyong GCash number. So ilalagay mo raw yung dati mong GCash number. Ilagay ang tamang personal information. So kailangan natin yung tamang information sa ating i-recover na GCash application. So siguraduhin ikaw ay selfie ready. So kung matatandaan mo, nung gumawa ka ng GCash is required talaga na magte-take tayo ng selfie. So yan. So remember. Then i-accept lang natin yan mga lodi. So dito sa baba, i-scroll up mo lang mga tropa. Then accept mo lang yan mga tropa. So pagdating mo dito mga tropa is dito sa unang box, dito mo ilalagay yung lumang GCash number mo, which is yung ating inire-recover, yung nawalang number, yung ating nire-recover na GCash account mga tropa. And then, i-re-retype lang natin dito, sabi dito, ulitin ang lumang GCash number. So yan. So dito naman sa MPIN authentication, yan, yung ating PIN, yung ating 4-digit PIN mga tropa na ginagamit natin sa ating nire-recover na GCash account. And then ilalagay lang natin dito yung repeat PIN. Then pagdating yan is i-agree mo lang and then ko-confirm mo lang dito sa baba. Then pagdating sa confirmation is ayun na nga, magte-take ka na ng selfie. Ayan. So hindi ko na siya ilalagay dito kasi hindi ko naman nire-recover yung aking GCash account. So ginagawan ko lang kayo ng demo or idea para ma-recover natin yung ating GCash account. So madali na lang sundan yung mga susunod na step. Magse-selfie ka na lang and then magwe-wait ka ng ilang hours para i-review nila yung ginawa mong recovery mga tropa. So hopefully sana nasundan mo ng maayos tong ating pag-recover ng GCash account mo at sana ma-verify ulit at maging okay yung kahihinatnan ng pag-recover mo sa GCash account mo. So hanggang dito na lang mga tropa. Kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa itong ating video ngayon. Kita-kits sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial mga tropa. God bless!